Sa fifty-six floor kasi yung pinuntahan namin. Kaya sobrang ano, nakakasuka sa sikmura. Kaya si Jubilin, nasusuka din, nahilo. Ang ganda ng view. Balik kami doon pag walang init. Ah, wala init, mainit. Oo.
Kita ten dollar na lang oh.
Dire ko nakapa... Oo, mura.
Ato ato iko ang videohan ko din.
Oo, ayan, mura lang dito.
Guys, oh, tagsapman lang guys. Sapman, sapman dito po sa Wan Chai guys.
Dito nakapalit ko jacket nga murag ma- nga maong bitaw, barato kay siya.
Ay, ten dollar lang siya oh.
Denim. Oh.
Mura na yan.
Ayan, mga baratilyo, mura-mura lang. At kami maghahanap ng noodle shop dahil kami ay nasusuka dahil sa sub, ano, sa elevator na mataas. Tayo na. Nandito kami sa Wan Chai Market.
Mag-video ta ni kay para pang short video.
Hmm. Ito ang Wan Chai. Ang ginagawa ng dalawa. Punta ka na immigration, dito ka exit.
Oo, one time. Asa na si Jovelyn?
Oo. Bira lang, hindi pa nakapunta si Abby dito eh.
Pupunta na ako.
Kailan? Ngayon. Pero hindi ka nakagala?
Shout out, Sir Garis. Ito ang balwarte niya <laughs> noon. Taga dito siya.
Ito muna yung ano, yung train ba? Yung tram.
Ma-side sweep yung mga cellphone niyo. <laughs> Ayan, ayan.
Hello! Nahihilo na kami, guys! Ha?
Two, three na.
Oh, guys, it's dinner time.
Dinner time, guys. Kain, kain lang kami ng ano, congee kasi na ano kami, nasusuka.
At medyo kinakabagan. <laughs>
Nasusuka kami dun sa ano, sa height.
Meron kaming sisig. Afraid of the height.
Takot na kami sa height.
<laughs> Sisig.
Ilang beses tayo nagpabalik-balik nun?
Meron kami. Oh, isa abing tap ang, ang ano ng sikmura niya.
Sanay naman ako sa height.
Lagi kasi yan naka-helicopter. <laughs> Kaya sanay.
<laughs> Helicopter.
Kaya, kaya sanay yan sa height.
Helicopter more.
Laging nasa ibabaw eh.
Ayan, kain kami ng congee, fish congee.
Pero pagtagal ito sa ano, kabag.
Uh, pang, ay, ito yung ano, yung mat, parang suman na mata, ma, yung mga mahaba ba, putol-putol.
Masarap yan.
Ay, shakoy.
ten dollars yan.
Oo, yung shakoy. Mm, masarap yung timpla nila.
Mm.
Mm.
<laughs> Sabihin na sa kabilang station, mga budol, <laughs> mga punyang na yun.
<laughs> Nag-inom rag
<laughs>
Pumasok, pumasok kami sa isang shop.
tubig.
Pinainom na kami. Eh, wala palang congee. Sabi nila, doon sa kabila. Buti hindi nag... Ano?
Hindi hindi naman congee yung purpose natin ito, di ba? Noodle lang yung mahal mahal.
Noodles. Oo, mahal naman. Masyado.
Namahalan kami kaya lumipat kami.
Masyado tayong Cinderella, guys.
Mm. Ayan.
Cinderella. <laughs> Magkaiba naman kasi ako putol-putol sa inyo, sa isa buo.
Mm. Ako putol-putol.
<laughs>
Ako si Disney Princess.
Ako, ah, si Disney Princess.
Ikaw ano ka?
Ni Barbie. Ako naman si...
Uy, Disney Princess, pangit-pangit, no? Sa real. <laughs>
<laughs>
Alam mo yan? Si Disney Princess?
Sino yon?
Nasa real.
Cinderella na lang.
Na ano niyo yung ano ni Elias? Viral. Magaganda pala mga ano niya, ang dami niyang ano.
Hmm. Sikat na si Elias.
Sikat na siya. Graduate pala siya ng ano.
Criminal, criminology pala yan.
Nagmarites kami. Rin.
Bayoton man.
Hindi.
Dili, sa lihok lang niya.
Ano lang niya. Marunong siya gumalang.
Style.
Gumaling, uh, gumalaw na pang babae.
Diha siya ni sikat eh.
Mm. Di lang siya
Wala
Yung pa
nisikat.
siya ni, wala siya ni sikat sa
ganyan-ganyan, yung pa
Oo.
iyang sa iyang profesyon.
ganyan-ganyan niya sa puwit na, oh. Ayun yung puwit niya ba?
Mm.
Hmm.
Oh, <laughs>
Mm. Kaya tayo guys, fish congee, yung ano to?
Yung may ang asawa ka di magsilos no, dagay mag mga babae.
Ito na.
Natawa, eh?
Hmm.
Na, minyo siya na sa isang anak. Kalip-in. Picture yung ano.
Taga Cotabato man din na siya.
Ganyan mo konti yun sa'yo.
Mm. Mm?
Ganyan mo konti.
Taga taga North Cotabato pala siya.
Yan. Yan.
Mm.
Daghan na siya mag-hire sa iya, mga politician, mga politiko, lumad yan na siya.
Ano siya? Lumad siya. Lumad. Mm.
Mga politiko.
Ano yung mad na siya?
Lumad siya. Yung mama ko, yung lola ko, yung mama, O F W.
Mm.
Sabi ko, ah, sino yan siya? Tinignan ko sa Reels. Ay, yan pala. Nagsiya sa umulan.
Dito siya nag-viral to iyang ano, katong dance, yung sayaw na ano, budot.
Yung, oh, oo, dito sa, nag, oh, siya sa,
Mm. Stage.
Ito man abi.
Paminta. Kasi isda yan. Lagyan niyo paminta.
mm. Maya muna guys, ubusin muna namin yung kinakain namin. Ayan. Ayan, si Juby, kumakain ng nodo, lugaw.
Bakit ang tagal sa akin?
Yung?
May na yung net mo.
Yung ano, yung, yung mga video picture, wala pa.
Ayan. Ayan, si Abby, ta- takot magutuman. Kaya, walang lunch.
Oo naman. <laughs>
Ito pa yung kanyang lunch. Ayan guys, at kami uh, maya hiwa-hiwalay na. Maraming salamat sa panood nyo.
Oo, kasi kailangan ko nang umuwi at ang lola ko'y tumatawag na.
Ang kanyang lola ay tumataas yung kanyang blood pressure na naman.
Tumataas ang blood pressure. Hindi ko mins minsan,
Once in a blue moon lang kasi si Abby maka-day off. Kaya ano,
minsan kaya minsan ko lang iniiwan ang lola ko.
Delikado yan kay high blood yan eh.
oo, sana oh, tataas pa yung ano niya Abby, huwag mo ano para may ano ka pa.
Kaya minsan lang talaga ako na di off.
Dahil bira ang ganyang kabait na amo na pinapabayaan ka lang mag-Y T kakanta.
Mm-mm.
Ang bait niya, super.
Oo. Nandyan yan kagabi.
Oo.
Kaya ang tagal ko nakaakyat. Maligo na lang siya, nagbaritis pa.
Oo.
Ay, si Lola, uy, ata dira.
Ganyan ang matanda, gusto nilang kausap, may kausap-kausap.
Anang mga tigulang, ana, muna lang kalipay.
Oo. Oo.
Kasi nga, kaya niya hindi magkuha ng helper. Ang ano lang niya kasi companion.
May kausap siya. Oo.
Di na pwede sa mga panere.
Bye.
Bye-bye! Thank you!
Bye. Ingat. Yan, kami na lang ni Joby magkasama at punta kami ng Central. Yan, sakay kami ng tram. Yan, dito kami sa Southern. Southern, di ba ito siya, Abi? Southern Stadium? Southern ba na siya pag-pronounce?
South na? Ah, diha tong is, ah, diha tong gi ano, nagrally si ano, Duterte.
Oo, pero nato sa sulod, nato sa sulod. Tingnan mo, dito tayo kanina, dito kami kanina. Ah, dito, sulod na lang ta dito.
Sulod na lang ta. Ta, bubalik ta dito sa tong tambay-tambay ta ta dito ka diyo.
Oo. Oo, oo.
Ay mag-picture ta nindot mag.
Yan, nice.
Pang short video? Nalaya siya, Jube. Nalaya.
Saan nalaya?
So guys, dito kami, ang aming snack before before umuwi. Nang treat na naman ng aking sponsor. Sana all my sponsor. Kanina umuwi na si Abby. Ayan, gusto daw niya magkape muna.
Kasi na ano, nahihilo kami doon.
<laughs> Kinakabuhi siya.
Nahilo, nahilo kami doon sa ano, yung sin, sinakyan namin ano, elevator sa fifty-sixth floor.
Kinakabuhi. Ayan. Oh.
Kinabag kami.
Kinabag. Mayroon siyang ano, ah, ayan, magkape muna habang nag-aantay ng oras bago umuwi.
May music pa dito, one hour.
Oh. Copyright. <laughs> Papasayaw siya. Ah.
Picture diri be, nindot siya, picture ta dito.
Oh, yan. Okay. Oh.